Oh, saya nanay ko. Nakita niya ako. O, oh, yung prinsesa niya. Oh, masaya nanay ko. Oh. Ay, ah, masaya ni nanay. Oh. Babay. Babay. Babay daw, babay. Babay daw, nanay, babay. Ayun, babay. Baboy na. Masaya si nanay. <laughs> tears of joy po, tears of joy. <laughs> Bye bye. To God be the glory.